Okay, dito tayo ngayon at papasok tayo sa bahay. Ito na yung entrance. O, pagpasok mo, may lababo. Okay, pwedeng pabago yan. Lagay sa likod. Ito naman yung CR, pero pwede rin ipabago yan. Ilagay sa likod, ilipat sa likod. Ayan. So, medyo madilim. Ayan, o, CR. Then, ito yung sa itaas, sa bandang itaas. Ito yung room. Ayan. So, meron siyang small na hagdanan. Ayan. Okay. O, ayan o. Pag akyat mo, ito na yung room. Yan, yan yung room. So, may marami pang papagawa. Palagyan pa ng kisame. Kasi nga, kung maglalagay ng aircon, ayan. Ayan, maglalagay ng aircon, kailangan yan. Okay. So, ayan. And then, ayan, oh. Okay, ayan yung room. Ayan, oh. Ito yung may bintana sa taas, may bintana. Ayan sa labas. Ito yung sa ibaba. Pwedeng gawin dyan, lalagay yung CR at saka lababo. Hanggang doon sa may puno. Ayan. Okay, marami pang paggagawa rito. Marami pang paggagawa. So, palalagyan pa ng kuryente at tubig. Dito, pwede itong i-extend. Pwede i-extend dito yung room para lumaki-laki ng konti. Pwede i-extend dito yung room. Ayan. Ayan po, ayan, ayan. Kasi meron pa dito, medyo malaki pa dito. Ayan, pwedeng i-extend yan. Siyempre, tatanggalin na yung ano na to, CR na to.
Okay. Tanggalin na yung CR na yan. Ito yung lababo. Pwedeng patanggal na ito. Para medyo lumuwag-luwag dito. And dito, pwedeng ipa-extend yung room. Kaso lang, liliit na yung daanan. Ito na yung pababa sa likod. Yung pwedeng gawing sala. Ayan. Okay. Ito na yung sala at saka yung dining area. So medyo madilim lang. So pero maliwanag yan kapag nakabukas ang bintana. Ayan. So ayan, meron dito parang storage. Pwedeng lagayan ng ref. Ayan. Ayan, ito yung dining table. Ito yung dining table. Okay. So, maganda to pag naayos. Okay, ayan. Ayan siya. Ayan, maliwanag siya pag nakabukas yung. Ayan, so ayan yun. Andyan yung dining table. Ayan, lalagyan mo yung dining table dyan. Ayan, pwede papinturahan ng ibang color na mas maganda. Okay. So, dito naman yung magiging sala. Ayan, yung sala. Sala, ayan. May hagdanan din siya. Yan ang magiging sala. Okay. Pwede dito. Pwede din dito. Maglagay ng mga gamit. Tapos small na sa sofa. So, dito hindi pwede maglagay ng maraming gamit kasi nga hindi siya ganun kalaki. Hindi man siya ganun kalaki. Ayan. Okay. So, ito yung hagdanan, paakyat. So, pwede namang harangan yan.
Okay, so dito yung sa labas. Yung sa labas, extension. Pwede yung lagyan ng, dito ilalagay yung CR. Dito natin ilalagay yung CR. Ayan, hanggang dyan yung CR sa puno. Then, yung lababo sa likod. Okay. Lababo pa more. Ayan. Ayan, okay. So, medyo mataas yung sahig niya. Medyo mataas yung sahig niya. So, pwede namang ipantay na lang dyan. Or, pwedeng hindi na. Okay. Ayan. Yan sa labas. Yan sa labas. Mga, yan yung sa labas. Yan yung sa taas. Yan. Para yung pagpapagawa. So, kailangan natin ng budget. Budget pa. Kailangan natin ng budget para makaayos pa. So, maganda to pag naayos. Ayan. Pwede siguro extend doon ang daanan.